Paninda. Ayan. Ito ang paninda natin mamayang hapon. Iliw. Hmm. Napakasarap nito kasi tamang-tama yung lasa niya. Hindi siya maalat. Napakasobra talagang sarap. Pag kumain kayo nito, nako, makakalimutan nyo talaga ang iyong asawa. Ayan, lalong-lalo na itong nyolok. Ayan. Oh. Ngayon lang tayo makakatinda ng isda kasi ano po, napakamahal ng isda kaya hindi ako kumukuha doon sa palengke. <clears throat> Ito, nakuha ko to kay Michelle, yung nagtitinda doon sa palengke. Ayan. Ito naman kay Pareng Bermel. Nakuha ko to kaninang umaga. Sige po, bye-bye. Napakasobrang init dito.